Oh, mak makaldag na. Ano, anong ginawa dyan, Mike?
Selector siya. Walang spring.
Hmm. Ah.
Pag primera mo, di ka na makakaalis sa primera.
Kaya pala hinahanap-hanap pa ni sir yung neutral, yung, yung ano, yung gearing niya.
Oo. Asan na yung ano? Asan na yung yung spring of
Al asan, nandito ba?
Aba, dyan. Okay, na kay Kuya.
Ay, mamaya, videoan natin.
Kaya, ito na lang daw yung nasira mo.
As asan?
Ito, ito, ito. Yan.
Ah. Ah, ito yung ano, pinalitan.
Ah, yung ano niya, yung spring nandito nasa natakpan ng plastic. Ano? Mamaya. Tanggalin mo yung plastic.
Nako,
Para makita.
itong spring na to.
Oo. Dito yung putol.
Ay, putol oh.
Oo, ito.
Kuya, dito naman si Tatay.
Itabi mo to, Boss Red.
Ayan, yung kaputol.
Ayan, yan, yan, yan. Oo. Dapat naka ano yun eh.
Dapat magkadugtong yan dyan.
Ayan.
Ay, nagpapapaya.
Okay. Kaya pala. Kaya yung kaya hindi mo na mahanap yung gearing mo kanina.
Mm-hmm.
Nag-stack up.
I-stack up na.
Alright, okay. Sige. Hindi natin. Sana? Ah. Okay. Siyempre, tatakbo na ng maganda yan.
Ito nung una, pag primera niya, wala na, lumtoy na.
Oh, <laughs> hindi niya na maibalik.
Ayaw na. Hindi na mabalik.
Stuck, stuck up siya sa primera.
Oo.
<laughs>
Ah,
Ayan, na ano na, nalalaro-laro mo na.
adjust din ang clutch.
Bilis na. <laughs> Bago pa yun, ano? Bago pa yung, bago pa yung unit mo.
Pero po pala yun.
Oo, oh, bago pa, ano?
<laughs> Yung alin?
Yung unit mo na yon.
Oo. Ano? Uh, version three twenty twenty-three model.
Di nung papunta dito, hirap na hirap ka. Hindi ka makakambyo ng ano.
Hindi ako makaka...
Puro primera ka.
Primera, nakakaano ako, nakaka, nakakapagdagdag ako kasi tumutukod siya eh. Ang problema ko, pag magmi-minor ako, magbabawas.
Oo. <laughs> Ako sa bumababa, bumabagsak.
Oo, kaya ginagawa ko, pag, pag di ko maibaba, ginigilid ko muna.
<laughs> Sinisikmat-sikmat mo uli. <laughs> Kaya, test drive mo, test drive mo. Yan. Maalwa na. Di pa ako nasiraan ng ganon.
Kahit yung mga gamit ko din, wala pa. Ngayon lang talaga din ako naka-experience.
Oh. <laughs> Ayun. Okay na, sir.
Ayos na.
Ah, swabe na uli ang shifting.
Na ulit.
<laughs>